May gustong bumili ng property ko at through bank financing niya gusto bilhin yun. Ang sabi nila, kailangan daw mai-transfer muna sa buyer yung title bago tayo bayaran ng bangko. Totoo ba? Which is, totoo talaga. Totoong totoo. Kailangan muna natin i-transfer yung title para bayaran tayo ng bangko. Ang tanong, anong assurance natin doon? Ita-transfer natin yung title doon sa buyer nang wala pa tayong nare-receive na pera. Bago po natin i-transfer yung title, dapat po nagbigay na si bangko ng letter of guarantee. Ito po yung tinatawag nating L O G. Ito po ay nagagarantiya na babayaran tayo ng bangko based doon sa approval amount na pirmado ng seller at buyer. Ito guys, dagdag ko lang, alam naman natin lahat na hindi kino-cover ng bangko one hundred percent yung niloloan natin na property. Most likely, eighty percent, minsan pa nga umaabot ng sixty percent lang yung ina-approve sa atin na amount. Let's say, naglo-loan tayo ng eight million, pero ang na-approve lang po is five million. So, dyan yung difference between the bank approval and the total contract price na eight million, ayun po yung magiging down payment natin. Let's say, yung five million lang approve sa atin. So, yung kulang na three million, ayun po yung magiging down payment natin. Kapalit naman po nun is yung mga original documents na kailangan natin sa pagta-transfer ng title. At syempre, kailangan may deed of absolute sale kasi ayun po yung isa sa mga requirements para mai-transfer po yung title doon sa buyer. So gagawa na lang tayo ng another video para sa mga requirements sa pagta-transfer ng title. At syempre, kapag naipasa na natin sa bank yung mga requirements, three to seven working days, babayaran na po tayo ng bangko. Yun lamang po, maraming salamat.